Dito ang deliver natin sa Lipa, Batangas. At napakaganda ng kalsada dito mga idol, dito sa Star Tollway. Pag dito ka nakadaan, marirelax ka talaga. Ganon kaganda at ipapakita ko sa inyo mga idol kung gaano kaganda rito mga idol. Pati ang tanawin mga idol. Ganda talaga dito mga idol sa parte ng Lipa, Batangas. Yan eh, oh. Tuwid na tuwid ang kalsada. Ganda pa ng tanawin. At ako'y papunta sa mataas na kahoy at doon na aking deliver ngayon mga idol. You know, pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda. Pag dito ka dumaan sa Star Tollway, ayan, makikita nyo to, gandang tanawin eh, oh. Nakaka-relax. Doon ang aking deliver ngayon. Ayan, tuwid na tuwid ang kalsada. Sarap pasimoy ng hangin. Ayan oh. Oh. May matatanaw ka pang kabundukan. Ayan, konti na lang ang mga niyog dito. Ayan mga kaidulan, ganda. Ayan, kaganda. Dito sa parte ng Batangas. Lawak pa ng lupa na yun, oh. Ayun, si Idol. Nang ano yan, ng mga overspeeding. Pag dito nakaka-deliver, relax. Pag Cavite, nakaw. Ang init, grabe. Ito. Ganda mga kaidulan, no? Ito ang kagandahan sa driver. Minsan pag nakakadaan na may magandang tanawin, kaya tulad dito, oh, napakaganda, yo. Ayan, Batangas City, De La Salle. Ayan, oh, malapit na ko, one kilometer na lang mga kaidulan. At eh, i-exit na ako ng Lipa, Batangas. Napakaganda talaga rito. Pagdating ko dito sa malapit na mga kaidulan sa may toll gate, ito na. Napaka-traffic. Hanggang doon niya sa may tambo, sa may mataas na kahoy. Hanggang doon ang mga idol ang traffic. At ayan, oh, siyempre no choice tayo kundi ang maghantay-hantay.
Ah, ito, ganda rito. Tataas na ng mga puno. Mga mahogany yan mga idol, oh, tataas na.
Yeah.